Mga ka-Republic, tinapos na ng Barangay Ginebra ang best of 7 semifinal series kontra sa Northport. Nasa finals na nga ang Gin Kings at haharapin ang Talk n Text sa isang finals grudge rematch. Dahil noong nakaraang Governor's Cup ay sila rin ang nagkabakbakan sa finals kung saan nagwagi ang TNT. Excited si Troy Rosario na sa kanyang unang conference sa Ginebra ay nakasalta agad siya sa finals at ngayon makakalaban pa nila ang dati niyang team na Tropang Giga. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, winakasan na ng Barangay Ginebra ang kampanya ng Northport at inangkin ang panalo sa Game 5 matapos pagbigyan ng isang laro ang Batang Pier sa Game 4. Nang seryosohin na ng Gin Kings ang laro, nakita ng lahat na no match talaga sa kanila ang number 1 seed na Batang Pier. Gaya ng iniisip ng marami, ayaw lang talaga ni Tim Cone na pahiyain ng sagad ang kupunan ng Northport, lalo na ang kanyang former player na si Arvin Tolentino. Kagabi, inspirado dahil sa panalo sa Game 4, maganda ang simula ng Batang Pier sa pag-uumpisa ng Game 5. Nakikipagsabayan sila sa Ginebra sa umpisa na parang gustong patunayan ng mga bataan ni Bonnie Tan, legit at di bigay ang panalo nila sa sinundang laro. Si Paulo Taha na dati ring Ginebra player at may malalim na karanasan sa playoffs noong siya'y nasa Ginebra pa, ang isa sa bumubuhay ng opensa ng Batang Pier. Ngunit nang dahan-dahan ang idiin ng Ginebra ang laro, naramdaman agad ni na Arvin Tolentino at ng mga kasama niya, unti-unti na silang iiwan ng Gin Kings. At sa third quarter, idiniin pa ang tapak sa gas, in-outscore ng Gin Kings ang Batang Pier 35-23 at nagtuloy-tuloy na ang pananalasa ng mga mag-aalak, nilalasing ang Northport sa matatalas na 3-point shooting. May isang yugto na umabot pa sa 31 points ang kalamangan ng Ginebra. Hindi umobra ang pantatrash talk ni Kadeem Jack kay Japeth Aguilar. Hindi niya nagawang sirain ang laro ng Ginebra big man na umiscore ng 18 points. Bilang sagot sa trash talk ng Northport Import, isang 200 dunk ang isinalpak ni Aguilar sa harap ni Kadeem Jack. 31 big points ang kontribusyon ni Jack sa natalo nilang laro. May 26 points si Allyn Bulanadi, 12 points si Joshua Munzon at 10 puntos si Paulo Taha. May 9 na puntos lang si Arvin Tolentino at 9 na puntos din si William Navarro.
Sa panig naman ng Ginebra ay nag-top score si Justin Brownlee with his 21 points, 20 points naman si Jamie Malonzo at naging best player of the game na si RJ Abarrientos ay nagtala ng double-double na 20 points and 10 assists. Kabilang ang mga assist niyang idinank ni Japeth Aguilar na may kabuuang kontribusyon na 18 points. Samantalang pinuno naman ni Scottie Thompson ang stat sheet, 13 points, 8 rebounds, 5 assists, 2 steals, and 2 blocks. Ramdam na ramdam din si Troy Rosario na nagtala ng 11 points, ngunit sa early part ng fourth quarter ay nagtamo ng ankle sprain kaya hindi na siya nakabalik sa laro. May kaunti raw pamamaga sabi ni Troy after ng game, pero okay daw naman siya. Tamang-tama raw na may isang linggong pahinga bago ang Game 1 sa finals. Maipapahinga niya ang kanyang paa at makapaghahanda siya sa nakatakdang pakikipagsagupa ng Ginebra sa Talk and Text. Sinabi rin ni Troy Rosario, excited siya na sa unang conference niya bilang Ginebra player ay nakasalta agad sila sa finals. Alam naman nating lahat, dating player ng Talk and Text si Troy. Nang maging unrestricted free agent siya after ng Governor's Cup, nagsikap at nagtangka ang TNT na pabalikin si Rosario sa kanilang kupunan, ngunit mas pinili niya ang Barangay Ginebra. At ngayon muling maghaharap sa finals ang Gin Kings at ang Tropang Giga. Exciting sabi ni Troy, kasi nga raw dating team niya at bagong team niya ngayon ay magtatapatan sa finals. Saka nasa TNT raw ang best friend niya. Sa isang conference na no height limit para sa foreign reinforcement, ang magtatapat sa finals ay dalawang team na may pinakamaliit na import, sina Justin Brownlee at Randy Jefferson. Meaning, hindi matangkad na import ang talagang nagdadala ng isang PBA team kundi ang mga locals. Sa nakatakdang pagharap ng Ginebra at Talk and Text sa finals, may kaunting pagkakaiba sa local lineup ng magkabilang team. Nadagdag nga sa Ginebra ang 6'8" na si Troy Rosario at nagbalik na rin sa active duty sina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Mababawas naman sa Talk and Text si Jason Castro na na-injured sa Game 2 ng semis against Rain or Shine. Last Governor's Cup Final, si Castro ang nanalong Finals MVP. Ngayong masa-sideline siya for the remaining of the season, malaking kawalan ito sa tropa ni Chot Reyes. But still, malakas na kupunan pa rin ang TNT. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.